This is a super legend. Super
Dumating na nga ang hinihintay nating kapanapanabik na laban mga idol, ang three round exhibition fight ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao laban sa six-footer na Hapon na si Rukiya Anpo, isang M M A fighter at dating K one champion. Ang laban na ito mga idol ay ginanap sa Saitama, Japan kahapon lamang, Hulyo twenty-eight, dos mil twenty-four. Matangkad at matikas itong kanyang naging katapat mga idol na tila parang si Margarito nung nakaraang mga taong naging kasagupa rin ni Manny Pacquiao sa ibabaw ng lona. Hindi maikakaila na malakas ito at mayroon ding ibubuga. Bukod sa tangkad ay mas bata ito kaysa sa ating pambansang kamao.
コメントをいただきます。安保選手からお願いします。
アンポルキアです。えー、明日は伝説に衝撃の一撃食らわすんで楽しみにしておいてください。俺上がっていくぞ。
Ngayon mga idol, sabay-sabay nating saksihan ang pagbabalik ng isang alamat ng boxing sa ibabaw ng ring. Ang the only eight Division World Champion Manny Pacquiao versus the Demolition Man Rukiya Anpo. Sa unang round pa lang mga idol, makikitang pinaghandaan talaga ng kalaban ang posibleng maging galaw ni Manny Pacquiao at tansya nito ang bawat hakbang na kanyang inabangan. At dito nga mga idol, ay bigla itong bumitaw ng isang solidong straight na tumama kaagad kay Manny Pacquiao. Talagang mainit ang dating ng Hapon sa unang round pa lamang mga idol. Nagpapakawala ito ng mga sunod-sunod na suntok at ginagamit ito ang tangkad na nagpapahirap kay Manny Pacquiao na makapasok sa depensa nito. Sa loob ng round two mga idol, dito na unti-unting sinasabayan ni Manny Pacquiao ang mga galaw at bitaw na suntok ni Rukiya Anpo. Nagpapakawala dito si Pacquiao ng mga kombinasyon at pumapasok sa matibay na depensa ng Hapon. Sa kalagitnaan ng bakbakan ay naging mainit ang suntukan. Talagang nagpapalitan ng suntok ang dalawa. Ngunit hindi rin nagpapatinag ang Hapon dito mga idol. Tansya nito ang bawat hakbang ni Manny Pacquiao.
Sa round three at ang final round ng laban mga idol, ito na nga ang pinaka-exciting na ganap sa laban. Dito nga ibinuhos ni Manny Pacquiao ang kanyang lakas at epektibong nakatama ng matatalim na uppercut at hook, dahilan na bahagyang nagpaalog kay Rukiya Anpo. Ngunit hindi rin nagpapasindak ang Hapon dito mga idol, dahil binabawi din ito sa pamamagitan ng straight at counter hook na delikadong delikado kung mapupuruhan dito si Manny Pacquiao. Sa pangkalahatan, ang laban na ito mga idol ay walang hurado at ang tanging makakuha lamang ng knockout ang siyang mananalo. Subalit, dumating ang bakbakan sa tinagal na three rounds at dahil dito, walang idineklara kung sino ang panalo. Parehong ipinamalas naman ng dalawang mandirigma ang kanilang husay at galing sa ibabaw ng ring at parehong nag-ukit ng hindi malilimutang kasaysayan sa mundo ng boxing.